Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Kamusta po kayong lahat? Okay? So yeah, katatapos lamang po ng holiday. So kamusta naman po ang ating mga bentahan? Ayan, no? Before holiday, nag-aayos na tayo, nagre-replenish, naglilinis, nag-aayos. Hanggang ngayon, after holiday, linis, replenish, organize, no? At pag-i-stock muli ng ating mga paninda, no? So yan lang po, ganito lang po talaga yung araw-araw na gawain bilang isang tindera, no? <laughs> Ito talaga yung ating routine every day. O yeah, magkakuba-kuba na tayo sa kakayuko-yuko pagkuha ng mga paninda o pag-aasikaso, paglilinis, at kahit anong gawin nating linis, talagang magulo pa rin, makalat pa din. No, maya't maya ang deliveries. Ganito lang po talaga ang buhay tindera ng sarisaristore. Ayan, pagka naubos ang paninda, o check out ulit ng mga paninda, order ulit ng mga paninda, ng mga items, no? Para makompleto po yung ating mga items at kailangan hindi po talaga tayo nauubusan ng stocks. After order, ayan, delivery. So ayos-ayos na naman, no? Restock, restock. Talagang paulit-ulit lang <laughs> talaga yung ating ginagawa dito po sa ating sarisaristore. Okay, ayan, magkanda kuba-kuba na. Oo. Ayan, at yung aking damit ay malapit na pong mag-crop top. <laughs> Ayos dito, linis dito, salansan doon, salansan dito. Lalagay po ako ngayon dito ng baby oil, yung na-order ko po sa grocery. Red and green po yung aking kinukuha para naman meron po pagpipilian yung ating customer. At ito nga po nabili ko is 5 plus 1 by 5 plus free 1. Okay, so dito po tayo mas malaki yung ating pwedeng kitain sa mga pa-promo. So dito po tayo bumabawi, no? At ito rin po yung katibayan na hindi lang po papiso-piso yung ating kinikita dito po sa ating sarisaristore. Kasi kapag merong promo, check na mayroong dagdag kita. Okay? Pero mag-iingat lang po tayo sa mga binibili nating mga nakapromong items, lalo na kapag pagkain po, okay? Check po natin mabuti yung expiration date. Yan po yung number 1 na i-check natin kapag meron po tayong nakitang nakapromo, i-check po agad yung expiration date. Okay, at saka tingnan po mabuti yung presyo kung ito nga ba'y talagang nakapromo or marketing strategy nila na kapag pang per piece, same lang din, no? Or mas mahal pa. So, i-double check din natin yan, okay? So, yan mga kasari, dito po nagbibilang po ako ng tagpipiso. Yan yung binayad po ng ating customer. So, tagpipiso, talagang binibilang ko po yan isa-isa kahit marami pang customer. Basta may tagpipisong bumili, talagang binibilang ko po talaga mga kasari.
Nakaugalian ko na talaga yan. Kasi kapag nakulangan, di ba, sayang din naman yun. Kita na rin natin yun. Kaya gusto ko talagang sakto, okay?
0910 32 9420.
At saka po pala, minsan, hindi po napapansin ng ating customer na yung 5 pesos, eh minsan, napagkakamalan nilang piso, ganyan, no?
Marco.
So, kasi magkakamuka. Kaya, tinitingnan ko rin mabuti yan. Kaya, pagka sobra naman yung naiabot sa akin ng customer, binabalik ko rin po yan sa kanila. Kaya, ganyan, no? Tsaka, bawat piso, mahalaga po talaga dito po sa ating sarisaristore. Kaya, ugaliin po natin magbilang, mga kasari. Huwag po tayong tamarin na magbilang kahit ilang piso pa yan. Kailangan po natin bilangin yan, okay? At dito naman po sa mga quantity ng ating items, ayan, kailangan din po <laughs> natin bilangin yan, no? Bilang tindera ng bayan, bilang tindera po ng sarisaristore, eh kailangan po talaga nating magbilang. Ugaliin po natin magbilang, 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 okay? Yung quantity, i-double check natin yan kasi kapag may kulang, eh sayang yun.
Kopi ko black.
Okay?
Wala.
Kapag may sobra, eh pwede po natin ibalik sa ating ahente.
Magkano?
Okay? So, kailangan talaga natin bilang, bilang, bilang.
Pera ko.
One to sawang pagbibilang at mahabang pasensya. So, ayan, hanggang dito na lamang po ang aking video, no? After holiday, no? Kamusta na ang ating sarisaristore? So, ayan, napakita ko na po sa inyo yung ating sarisaristore at yung mga ginagawa bilang tindera. Okay, so ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.